Sino nga ba sa mga miyembro ng Anti-Sukuna Squad ang buhay pa at sino naman ang patay na? Kailangan nating sagutin ang katanungang ito sapagkat ang halos lahat ng mga sorcerers na sumali sa laban kontra kay Sukuna ay napabagsak ng King of Curses gamit ang kanyang mga nakamamatay na pag-atake. Pero salamat sa abilidad ni Wiwi na mag-teleport ng mga sugatan nilang kasama at sa kakayahan ni Shoko na magpagaling ng tao gamit ang reverse curse technique, nagkaroon tayo ng pag-asa na buhay pa ang mga natalong miyembro ng Anti-Sukuna Squad. Hindi tayo sigurado kung sino nga ba sa kanila ang tuluyan ng pumanaw at sino sa kanila ang babalik pa sa laban. Kaya, isa-isa nating tatalakayin ang mga sorcerers na ito dito sa ating video. Ang unang sorcerer na pag-uusapan natin ngayon ay walang iba kundi si Satoru Gojo. Ang pinakamalakas na sorcerer sa modernong panahon ay nagtamo ng isang kritikal na pinsala mula kay Sukuna. Nagawa ng King of Curses na hatiin ang katawan ni Gojo sa pamamagitan ng World Cutting Slash. Bumagsak ang itaas na bahagi ng katawan ng sorcerer sa lupa habang nanatili pang nakatayo ang kanyang mga binti. Sa tagpong ito, pinasalamatan ni Sukuna si Gojo dahil sa kamangha-mangha nitong kakayahan. Makikita nating narinig ito ni Gojo at ngumiti siya ng bahagya sa kabila ng pinsala. Matapos ang kanilang laban, nawala ang katawan ni Satoru Gojo at saka na lamang natin nalaman na maaaring kinuha ito ng batang sorcerer na si Wiwi gamit ang kanyang curse technique. Mula noon, wala na tayong balita kay Gojo kaya walang nakakasigurado kung buhay pa siya o patay na. Kung hihingiin niyo ang opinion ko tungkol dito, naniniwala ako na si Gojo ay maaaring buhay pa. Alam kong napakaliit ang chance ng mangyari ito lalo na't nakatuon na ang kwento sa ating bida na si Yuji. Ganun pa man, maraming detalye sa kwento ang sumusuporta sa posibleng pagbabalik ni Gojo. Halimbawa dyan ang pagkakaroon ng sorcerer ng pagpipilian kung magtutungo ba siya sa north kung saan makakasama niya ang kanyang mga yumaong kaibigan o sa south kung saan babalik si Gojo sa kanyang sarili para muling mabuhay. Hindi sinabi kung anong direksyon ang pinili ni Gojo, pero ang pananatiling lihim ng kanyang desisyon ay nagpapalagay sa atin na susurpresahin tayo ni Gege sa mga susunod na kabanata. Bukod dito, sinabi ni Gojo noon kay Toji Fushiguro ang pagkakamali ng kriminal sa hindi pagputol ng ulo ni Gojo kaya muli itong nabuhay gamit ang reverse curse technique. Dulot nito, pwedeng paghilumin, pagdugtungin o buuhin muli ng sorcerer ang kanyang sarili sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Higit sa lahat, sa tuwing tinatapos ni Sukuna ang kanyang mga kalaban, napupunta sila sa isang espasyo na maihahalintulad sa isang domain. Kinakausap sila ni Sukuna at sinasabi ng King of Curses ang kanyang paghanga sa katunggali bago sila tuluyang sumakabilang buhay. Ang pangyayaring ito ay hindi naranasan ni Gojo kaya hindi malabong mangyari na buhay pa ang sorcerer at makikita pa natin siya sa mga susunod na kabanata.
Ang pangalawang miyembro ng Anti-Sukuna Squad na pag-uusapan natin kung buhay pa o patay na ay walang iba kundi si Yuta Okkotsu. Ang binatang sorcerer pati na rin ang kanyang minamahal na cursed spirit na si Rika ay dalawa sa mga karakter na sumalo sa nakamamatay na world-cutting slash ni Sukuna. Ganun pa man, naniniwala ako na magagawa ni Yuta na mabuhay mula sa pag-ataking ito at makakabalik pa siya sa laban. Nasabi ko ito sapagkat kahit mukhang wala ng buhay si Yuta matapos matamaan ng world-cutting slash, hindi naglaho si Rika at nagawa pang bitbitin ng sorcerer palayo kay Sukuna. Parang ang hirap paniwalaan na mas una pang mamamatay si Yuta kaysa kay Rika, bagay na nagsasabi sa atin na hindi pa patay si Yuta. Maliban dito, isa ang binatang sorcerer sa pinakamagaling na reverse curse technique user, kaya hindi mahirap sa kanya ang pagpapagaling ng mga tinamong pinsala. At higit sa lahat, isa si Yuta sa mga inaabangang karakter sa istorya, kaya ang mamatay siya matapos lamang ang tatlong kabanata ng pakikipaglaban kay Sukuna ay lubhang hindi katanggap-tanggap. Ang pangatlong karakter na kabilang sa Anti-Sukuna Squad na hindi pa natin alam kung patay na o buhay pa ay si Fumihiko Takaba. Hindi katulad ng kanyang mga kasama, si Takaba ay hindi pa humaharap kay Sukuna. Sa halip, nagtungo siya sa lokasyon ni Kenjaku upang pigilan ang cursed user sa pagsasagawa ng masama nitong plano. Ipinamalas ni Takaba kontra kay Kenjaku ang kanyang napaka-espesyal na curse technique na tinatawag na comedian. Nagdulot ito para mapawalang bisa ng komedyante ang mga cursed spirits at kakayahan ni Kenjaku. Nabago niya din ang realidad para maging isang nakakatawang palabas at nadala ni Takaba si Kenjaku sa isang entabladong nagpapahintulot sa kanilang magtanghal nang hindi sila naaabala o naiistorbo. Nagresulta ito para hindi maramdaman ni Kenjaku ang pagdating ni Yuta sa lugar at ang pagtatagumpay ng binata sa pagpugot ng ulo ng cursed user. Ngunit, bago mangyari ito, inisip ni Takaba na tapos na ang kanyang pinakamagandang pagtatanghal at handa na siyang mamatay. Kaya, nagkaroon ng komedyante ng kasuotan ng mga bangkay at pumikit na parang kontento na siya sa kanyang buhay. Inisip ng marami na dahil kaya ni Takaba na gawing totoo ang kanyang imahinasyon, sinakripisyo niya ang kanyang sariling buhay upang mapaslang nila si Kenjaku. Kaya, nanatili si Takaba na nakahiga sa damuhan kahit dumating na si Yuta. Ito ang nagpapaliwanag kaya hindi siya kasama sa pagbabalik ng binata sa Shibuya at kaya hanggang ngayon ay hindi pa nagpapakita si Takaba. Para sa akin, buhay pa ang komedyante, ngunit katulad ng kahit na anong kakayahan, kinakailangan muna ni Takaba na ipahinga ang kanyang curse technique, sapagkat ang pagmanipula sa realidad ay tiyak na nangangailangan ng sobrang daming cursed energy. Bukod dito, ipinamalas na rin ni Takaba ang pinakamaganda niyang pagtatanghal sa laban nila ni Kenjaku, kaya siguradong mahihirapan siyang mapatawa ang kahit na sino kung agad-agad siyang haharap kay Sukuna.
Ang pang-apat na karakter na aalamin natin kung buhay pa o patay na ay ang abogadong si Hiromi Higuruma. Matatandaan na ang abogado ay sinubukang paslangin si Sukuna gamit ng kanyang executioner sword. Ngunit dahil sa malaking agwat ng kanilang kakayahan, wala ding nagawa si Higuruma kontra sa King of Curses. Pinaghiwa-hiwa lamang nito ang katawan ng abogado, pinagputol-putol ang kamay at binigyan ng malalim na pinsala sa kanyang dibdib. Nagawa nila Wiwi at Kirara na makuha agad ang katawan ni Higuruma. Pero ang tunay na kalagayan ng abogado ay hindi pa sinasabi ng kwento. Sa palagay ko, kahit mukhang patay na si Higuruma, buhay pa rin siya at muli pa natin siya makikita sa mga susunod na kabanata. Nasabi ko ito dahil sa kanyang executioner sword na sinubukan niyang ipasa kay Yuji para tapusin si Sukuna. Ngunit, bago pa man ito magamit ng ating bida, naglaho na ang espada. Alam natin na bago ang pangyayaring ito sa chapter 248, ipinakita muna sa chapter 246 ang paggamit ni Takuma Ino sa cursed weapon ni Kento Nanami. Napasa sa sandatang ito ang cursed technique ng sorcerer na tinatawag na ratio technique, at mas lalo itong lumakas kahit pa man pumanaw na si Nanami. Ipinaliwanag din sa chapter 247 na merong mga curses na lalong lumalakas pag namamatay ang sorcerer na nagmamayari nito. Kaya, dulot ng mga kaalamang ito, sinubukan ni Higuruma na ibigay kay Yuji ang kanyang executioner sword dahil sa pag-asang maiiwan ng espada pag wala na siya. Ngunit, naglaho ang sandata matapos itong hawakan ni Yuji. Nagbibigay sa atin ng paniniwala na buhay pa si Higuruma. Ito ang dahilan kaya hindi pa pwedeng ipasa ang kanyang espesyal na sandata sa kahit na sino katulad ng ginawa ni Nanami. Buhay pa si Higuruma sapagkat kung namatay siya, dapat ay mas lalong lalakas ang kanyang espada at hindi ito maglalaho sa kamay ni Yuji katulad ng kung paano gumagana ang mga post-mortem curses. Ang panglimang sorcerer na pag-uusapan natin ay si Atsuya Kusakabe. Matapos ang pakikipaglaban ni Sukuna sa mga malalakas na sorcerers na sila Yuta, Maki at Yuji, naiwang mag-isa si Kusakabe sa laban para harapin mag-isa ang King of Curses. Ngunit, katulad ng kanyang mga kasama, nagawa pa rin ni Sukuna na pabagsakin si Kusakabe gamit ang kanyang mga cutting techniques. Hindi ipinasilip ang eksaktong tagpo kung kailan tumama ang pag-atake ni Sukuna, pero malinaw na ipinakita si Kusakabe na nakahilata na sa sahig at nagtamo ng dalawang paghiwa sa dibdib. Ganun pa man, kung pagbabasihan natin kung paano iginuhit ng mga pinsalang nakuha ng sorcerer, makikita natin na parang hindi ito ganun kalalim o hindi ito masyadong nakamamatay. Kaya, malaki ang posibilidad na buhay pa talaga si Kusakabe. Maaaring kapag kinumpirma ng kwento na buhay pa ang sorcerer, ang detalyeng susuporta dito ay ang katotohanang nanghihina na si Sukuna noong hinarap siya ni Kusakabe. Nadurog na ang puso ng King of Curses, nanghihina na rin ang kanyang buong katawan at hindi na mapalabas si Sukuna ang kabuuan ng kanyang lakas. Sapat na itong dahilan kaya hindi niya tuluyang napaslang si Kusakabe.
Sa madaling salita, kung sila Gojo, Yuta, Takaba, Higuruma at Kusakabe ay ang mga karakter na sa tingin ko mabubuhay pa rin matapos hamunin si Sukuna. Ang mga namatay lamang sa anti-Sukuna squad matapos tamaan ng mga pag-atake ng King of Curses ay walang iba kundi ang sorcerer mula sa nakalipas na si Hajime Kashimo at ang Cursed Tomb Death Painting na si Choso. Sigurado ako na matapos tamaan si Kashimo ng sangkaterbang dismantle mula kay Sukuna na gumagamit na ng kanyang tunay na anyo, namatay agad si Kashimo sa pag-atake. Patunay dito ang pagkikita nila ng King of Curses sa Soul World kung saan pinag-usapan nila ang kahulugan ng lakas at pag-ibig. Katulad ng pangyayaring ito ang pag-uusap nila Sukuna at Jogo matapos mapaslang ng King of Curses ang Cursed Spirit. At bukod dito, sinabi din ng tagapagsalaysay noon na sa oras na matapos na si Kashimo sa paggamit ng kanyang Cursed Technique Release, Mystic Beast Amber, madudurog na din ang katawan ng Sorcerer. Bagay na magsisigurado sa kamatayan niya kahit hindi siya tapusin ni Sukuna. Maliban kay Kashimo, siguradong lumisan na din sa istorya ang kapatid ng ating bida na si Choso. Nasabi ko ito sapagkat ang pagkisakripisyo para sa kanyang kapatid na si Yuji ay matagal na talagang plano ni Choso noon pa man. Kaya, ang mamatay siya para kay Yuji ay inaasahan na ng marami. Ipinakita din sa chapter 259 ang unti-unting pagkapulbos ni Choso dahil sa furnace ni Sukuna. Parang malabong mangyari na maililigtas pa siya nila Wiwi o Todo sa tagpong ito, sapagkat sila Choso ang pinakamalapit sa lugar kung saan binitawan ni Sukuna ang sobrang init niyang curse technique. At higit sa lahat, nagpaalam na rin talaga si Choso sa kanyang kapatid na si Yuji. Sinabi niya dito ang paghingi niya ng tawad at ang pasasalamat sa pagpayag ni Yuji na maging kanyang bunsong kapatid. Sila Kashimo at Choso ang sigurado kong napaslang ni Sukuna, samantalang sila Gojo, Yuta, Takaba, Higuruma at Kusakabe ay pinaniniwalaan kong buhay pa at muling babalik sa istorya. Maaaring nabigla kayo dito dahil lumalabas na mas maraming sorcerers ang bigong mapaslang ni Sukuna. Pero dapat din nating isaalang-alang na ang maaaring dahilan kaya hindi nagtagumpay ang King of Curses sa pagpaslang sa maraming sorcerers na humamon sa kanya ay dahil gagamitin ni Gege Akutami ang mga karakter na ito sa hinaharap. Sapagkat posible na hindi si Sukuna ang pinakamalaking banta sa istorya. Maaaring si Kenjaku ito na makakagawa ng paraan upang muling mabuhay. O di kaya naman ay ang halimaw na bunga ng merging ni Tengen sa mga tao sa Japan, na nabuo pa rin kahit hindi pa nauubos sa mga players ng Culling Game. Malaki ang posibilidad na kapag ipinakilala na ang tunay na banta sa kaligtasan ng mas maraming tao, ilalabas na rin ng may akda ang kanyang pinaplano.
Ito ang sorpresang pagbabalik ng lahat ng mga sorcerers na inakala nating patay na. Mula kay Gojo, Yuta, Takaba, Higuruma at Kusakabe, maaaring sumama na din ang mga sorcerers na matagal lang hindi nagpapakita sa istorya kagaya nila Aoi Todo, Nobara Kugisaki at Megumi Fushiguro. Sabay-sabay silang lalabas para patunayan na buhay pa rin sila at handa silang harapin ang pinakamalakas na kalaban sa istorya. Shoutout muna kanila, Maxiela Rose Bardos, Elio Canong Siklista, James Hernandez, pati na rin kanila Jojo Hero, Shin Gamer YT, Gabriel Agot. Ito po ang aking kasagutan sa tanong kung sino ang nabuhay sa pakikipaglaban kay Sukuna. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J.E. Hanggang sa muli!